By Ali D V, gawa tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Huwebes, Enero twenty-six, dos mil twenty-three. Hello po, kamusta po kayo? Sana ay nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating three D, o sa ating channel, three D Posibleng Resulta. Kaway-kaway dyan sa mga manana-, kapwa nating mananaya. Ngayong gabing ito, maglalabas tayo ng three D Lotto Swertres Posibleng Resulta para two P M, five P M at nine P M para Enero twenty-six, dos mil twenty-three. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating three D Lotto Swertres Posibleng Resulta ngayong araw sa nilabas na numero kada draw. Alright, so simulan na tayo. Comparison. Okay, draw results. Miyerkules, January, Enero twenty-five, dos mil twenty-three. Okay, so two P M, alas dos ng hapon, sais, siyete, uno, alas singko, tres, tres, siyete, alas nuwebe, three, eight, seven. Okay. Kung na uh, kahapon lumabas to ng nine P M, ano, five P M. Ngayon naman lumabas ng nine P M. Okay, so simulan natin. Okay, so two P M po. Okay, two P M. So two P M, check natin. Okay, two P M. Okay, so two P M tayo. Sana yung two P M? So two P M, that is six seven one. one lang po ang nandito. Pero kung punta tayo sa nine P M, ito po, sa nine P M po. Okay? Yung nine P M, uh, uh, first digit natin, no? Kung hindi lumabas ng nine P M, lalabas ng two P M. So first digit lang po, no? Okay. Then, uh, five P M, three three seven. Ah, three lang po ang nandito. Then, nine P M, three eight seven. So, sayang ito. Kamuntik na. Oh. three eight six. Okay. So, wala. Pero, okay, sa January twenty, sa five P M na, ano, sa yung two P M natin, ano po, nandito na po sa nine P M. Okay, so that is six seven one. In any order po siya. Then sa five P M naman po, three three seven. Nilabas ko to nung January twenty pa.
Ah, tama. January twenty, twenty twenty-three. Second digit po natin sa set B. Ito po, in any order, seven three three nandito. Pero yung lumabas is three three seven. So, in any order po. Then, sunod naman tayo sa ano, um, three eight seven. Nilabas ko na to noong ano, uh, twenty-four pa kahapon. Lumabas to ng na five P M. Ngayon naman, lumabas ng nine P M. In any order pa rin po, ano. Okay, so ayan na po ang pagkumpara ng ating posibleng resulta sa mga nilabas na numero kada draw. Okay, so uh, okay, ito na po ang hinihintay po natin, ang pag-generate ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para two P M, five P M at nine P M. Simulan natin ng two P M po. Okay, two P M. Okay, two P M tayo. Okay, set B pa rin tayo ngayon. two P M. Then set B. Okay, generate. Okay, two P M, two P M, um, zero three five, zero one two, zero three one three, three zero two, two three zero. As you can see, magkapareho lang po itong three zero two at two three zero. Okay. Then, sunod naman tayo sa five P M po. five P M. Generate po tayo. Okay, five P M, two nine zero, um, zero one four, zero zero three, eight zero zero, eight four five. Okay, then last po. Okay, last is nine P M po. Okay, generate. Okay, so nine P M, uh, five nine nine, nine nine five, magkapareho. No? nine nine five, magkapareho. one five nine, zero five five, then one four zero. So, ayan lang po ang mga posibleng resulta uh, para two P M, five P M at nine P M. So, recap po muna tayo. So, two P M, zero three five, zero one two, zero one, uh, one three, three zero two, two zero three, magkapareho lang po to. Then, five P M, two nine zero, zero one four, zero zero three, eight zero zero, eight four five. Then, nine P M, five nine nine at saka nine nine five, magkapareho lang po to. Okay, one five nine, zero five five, one four zero.
Okay. So, sa mga nilabas po natin mga numero, maaaring lumabas si nine P M sa two P M, two P M sa nine P M, five P M to nine P M, two P M to five P M, vice versa po. Okay? Kung napapansin po natin, um, sa nilabas natin kahapon ng nine P M, kung di lalabas ng ano, di lalabas ng nine P M, lalabas ito ng two P M po. Ito namang two P M po, kung hindi laba-, lalabas ng two P M, lalabas ng five P M. Ito namang five P M po natin, uh, kung di lalabas ng five P M, lalabas ng nine P M. So, um, I suggest po, kunin nyo itong kwan, um, una at saka yung huli. Okay, so i-maintain nyo na lang po. Okay, so, right. So, acknowledgement po tayo. Okay, thank you for one thousand, ano po, one thousand, uh, one fifty na po tayo subscriber. Thank you for subscribing po. Thank you for these people who subscribe to our channel po. Then we have here forty-two likers. Thank you for liking po. Then we have here the six hundred seventy-five viewers. Thank you po. Then we have here, ah, Camelios Balugo. Lumabas ngayon two P M six seven. Yes po. Say yes po. Oo. Lumabas po. Good morning, sir. Pa-share na naman na sa numero dyan, sir. Sir, nandito na po yung, uh, posibleng resulta na po, no? Hello po, nasa video ko po na po. Okay, salamat po. Yes, then si, si Jaime Torres po ito. Si Samuel Basilan, same name po. Nasa video ko na po. Okay. So, I think, um, uh, yan lang po. Bago tayo magtapos, inayahan ko po kayo mag-like, subscribe, and share sa mga social media accounts po natin na nakalagay sa ibaba nating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang gabi.